Hello guys! Welcome back sa Pangkabuhayan TV. In this video, pag-usapan natin ang bagong problema na naman na hatid ni GCash. Actually, ang problema ay nangyari mula pa kagabi. And then, kaninang umaga, intermittent yung transaction, minsan okay, minsan hindi, minsan wala talaga. Oh. Then, isa nga ako doon sa mga apektado dahil nag-transfer po ako from my GCash account to my Uno Bank. So, nagbawas po siya sa aking GCash. Mayroon po akong screenshot. Oh, mayroon po akong screenshot na nakuha. Then, wala po siya doon sa transaction history at wala din po sa inbox. At mas lalong hindi siya pumasok doon sa aking Uno Bank account. So, masakit talaga sa ulo tong GCash. Pero again, basta digital, wala po talagang 100% na perfect system sa mundo. Sa ayat sa gusto natin. Imagine niyo po ha, million-million ang member or user ng GCash. At alam natin, gumastos din ng milyon-milyon ang Globe na may-ari ng GCash para lang mapasmooth ang operation. Pero mayroon talagang mga times na gaya dito sa nangyari ngayon mula kagabi, at balita na natin, balita, balita, balita lang naman sa mga nasagap nating mga trending ngayon post about GCash na mayroong hacking attempt na naman na nangyari. So marami ang nawawalan ng GCash balances, maraming mga transaction na ginagawa habang ang iba ay walang kaalam-alam, ang iba tulog naman. So maaaring mayroon nga talagang problema, kaya gano'n na lang ang nangyari kay GCash. Simula kagabi ang bagal ng app, pero nakagawa pa naman ako ng transaction kagabi. And then plus pa itong PLDT namin na grabe ang bagal din. Ngayong araw, buong araw at todo tawag ako kay PLDT din. Pero hanggang ngayon hindi rin na-resolve. So minsan gumagamit ako ng data. So ngayong hapon, ito yung advisory ni GCash. Ngayong hapon pa sila nagpalabas ng advisory. Pero simula pa kaninang umaga, hindi na kami makascan ng QR. Oh, kung gagamitin ang QR code, hindi kami makascan. And then, gamit ang GCash, of course. Then, bank transfer, wala din. Hindi rin nagana. So, mula umaga hanggang hapon, wala na kaming nagawang transaction sa aming GCash in at cash out. So, ngayon, bumalik na Mga alas 6, bumalik ang GCash pero yung account ko ay hindi pa. Ibig sabihin, random pa ang gumagana ngayon, hindi pa lahat. Kaya sigurado marami pa rin ang kinakabahan, lalo na yung hindi pa ma-access ang mga GCash nila. Baka natatakot sila na pagbukas nila, pag okay na ang GCash nila ay wala nang laman, which is nangyari na talaga yan many times. So far, matagal na po kaming nagninegosyo ng GCash at yung GCash talaga namin ay intended for GCash lang. So wala po kaming yung GCash namin na cellphone ay hindi namin ginagamit pag browse sa social media, pag browse sa mga internet, yung mga internet na mga ano, wala kaming ibang transaction sa mga cellphone na ginamit namin sa GCash. So far, mula noon, more than siguro 2 years na kaming medyo malakas talaga sa GCash at wala naman pong nangyayaring gaya nung sa iba na ninakawan na mayroong transaction pero hindi nila alam kung saan galing, walang OTP. Actually, karamihan ay nakukuha po yan sa pag-click ng iba't ibang link. Yung iba kasi basta free, pindot agad. Basta may nakitang free, libre, pindot agad. Then, yung mahilig maki-free wifi, yun din po. Ang mga cellphone kasi namin ay ano lang, ang gamit ay sarili naming wifi or sarili naming data. Kaya hindi kami exposed sa mga kalukuhan sa labas. O, sa kalukuhan ng mga scammer at mga hacker. So, kaya ang maipapayo ko ay mag-ingat, lalo na yung mayroong mga GCash account, tapos yung cellphone nila ay ginagamit din nila sa pag-browse sa iba't ibang website, mga apps, lalo na yung mga online lending apps, yan, nangunguha din yan ng mga personal information at na nakiki-free wifi sa public wifi. O, yung public wifi, open po yan, nasisilip po yan. At marami pong mga scammer ang naglagay ng mga free wifi. Kaya ito yan ha, mag-ingat kayo. Maraming mga scammer ngayon ang intentionally naglagay ng free wifi sa mga public places para lang masilip yung mga personal ano ninyo, logs or mga activities sa inyong cellphone. So baka happy kayo, masaya kayo kasi naka free wifi kayo, pero hindi po dapat magiging panatag ang loob ninyo dahil maaaring isa na kayo sa magiging susunod na target ng mga scammer at mga hacker. Kaya hanggat maaari, kung lumabas kayo sa bahay, kung mayroon kayong wifi sa bahay at lalabas kayo, kung wala kayong anong tawag dito, yung wifi na dinadala ninyo at makiki-free wifi lang kayo, so huwag ganon. Ang gawin nyo po, mag-load na lang kayo ng data, hindi pa ma-compromise yung personal information ninyo, personal access ninyo sa inyong mga online banking at e-wallet. So, masakit talaga sa ulo pag ganito ang mararanasan natin, lalo na ngayon, kung kailan Monday ha, Lunes na Lunes, ang dami namin transaction talaga sa GCash. Grabe, nasa more than 200 to 300 ang transaction namin sa GCash pag Monday. Pero ngayon ay wala. Masasabi natin, nga nga. Oh. Ito din yung disadvantage sa mga digital na ano natin, mga transaction. Kapag pumalya, wala. Mag-aantay na lang talaga tayo kung kailan po bumalik sa normal yung anong tawag dito, yung GCash. So ngayon, halos lahat ng mga dumadaan sa aking newsfeed ay reklamo about GCash. At marami ding mga kaibigan natin na nasa ibang bansa na dependent din sa <laughs> kanilang mga GCash account. Ngayon po ay problema talaga, hindi sila maka-login. May bago pong proseso ngayon, lahat po ay nagla-log out ang mga GCash. Kung hindi man lahat, pero halos lahat, ay hindi halos lahat. <laughs> Lahat talaga ng GCash namin. Ang GCash namin ay nasa more than, I think, 30 accounts na ginagamit namin. Sila po ay naka-log out ngayon. I mean, nag-auto log out. Ang nakalagay kasi dito pag pag open mo sa GCash, ang sinasabi doon, ang 90 days daw ay nag-expire na at mag-auto log out na. So pag pindutin mo yon, wala na, mawawala na yung number mo na nakasave sa GCash. Tapos i-enter mo uli, then manghihingi ng OTP. Pag enter mo ng OTP, another code ang hinihingi for account verification. So dalawang times po kayo mag-enter ng code. Yung una, yung OTP. Pangalawa, yung verification code. Pero at least hindi na siya nanghihingi ng mukha. Oh. Last na problema natin kay GCash, nanghihingi ng mukha. Ngayon hindi na. Ano na lang, OTP at saka verification code. So again guys, maghintay lang po talaga tayo kailan po bumalik sa normal, at kung wala naman kayong siguro napindot na mga link, hindi talaga mawawala yung pera ninyo at subok na po namin yan. Yung GCash ano namin, kahit yung personal GCash ko na nandito sa cellphone ko, then ginagamit ko naman ito sa pagbuburo sa online. Pero again, never po ako nag-click ng kahit anong link, never din po ako nag-click ng kahit anong mga kahina-hinala na mga post sa social media. Oo, marami diyan, lalo na yung mga ano, guys, yung mag-ingat din kayo, yung mga explicit na mga photos, yung mga iba siguro sa inyo makakita ng mga sexy photos, mga nude photos, pindot agad. Pero di ba mapapansin niyo diyan ay mayroong magbubukas na another window. So isa din po yan sa mayroon kasing mga malware, yung mga nagpo-post niyan, mayroong mga malware na nilalagay para po makuha yung mga personal information ninyo sa inyong cellphone. So mag-ingat din kayo. Ako kasi never talaga akong umano niyan, nagpindot. Kaya so far, simulat sapul pa. Simula nang lumabas ang GCash hanggang ngayon, wala pa pong nangyaring aberya sa aking personal GCash account. Dahil po talagang nag-iingat po ako. So again, mag-ingat, mag-ingat po tayo sa mga pinapakalat ng mga hacker at scammer ngayon na nasa social media kung saan marami po silang mga magiging biktima. Shoutout sa lahat ng mga viewers ko dito po sa Pangkabuhayan TV. Hanggang sa muli po, paalam.